Hello guys. So guys, sobrang init ngayon, no. May napanood ako sa Facebook, nagluto ng ano, itlog sa init ng araw, ayan, no. Ayan, no. Sobrang init yan, try natin ha. Para malaman natin ng totoo.
Tapos edit mo na yan.
Guys, kukuha muna tayong kawali.
Dapat kay
Yan, oh. Walang edit to, walang edit. Kasi yung iba, sinungaling eh. Ah, masakit, bakit? Siyempre. Ay, masuka. Guys, hanap natin kawali. Kawali. Ah, ito. Ay, ito kawali natin, oh, may itlog, may mantika, no? Ayun, oh. May mantika. Dadalhin natin ngayon sa mainit. Hindi, ngayon. Ngayon na, testing. Testing natin to. Kung talagang totoo yung mga nakikita natin. Kasi baka mamaya yung iba, iniinit muna yung kawali eh. Bago nilagay sa ano, oh, sobrang init to. Ayun oh. Dito tayo sa rooftop oh, init oh. Magluto ako ng ano, itlog dito kasi, ha? Hindi nga. Dito. Dito nga sa init araw. Magluto ako itlog. Ayun oh. Tirik na tirik yung araw oh. Oh, lagay muna natin dito ah. Painitin muna natin. Ayun yung kawali natin oh, ayan.
Yero mo muna para ilagay.
Ayun yung kawali natin.
Kaya yung pare, edit mo lang naman yan eh.
Painitin muna natin, tingnan natin.
Yero kasi mas mainit yero eh.
Hindi, wag kasi yung iba nagba-vlog sa ano eh. Bro, bigyan mo nga muna ako kasi ano eh. Ilagay ko yung ano itlog doon. Ayun o, pinainit ko nga yung kawali eh. Kasi para malaman ko ito eh.
Kuhan ko yan.
Ano ba?
Alam mo na, high-tech yung mga gamit mo dito eh.
Guys, tingnan natin kung mainit na yan. Ano?
Ano ba?
Oh. Uy. Oo, may kamera. Ganyan lang ha, tingnan lang. Tapos lapit mo doon, lapit ka doon.
Ay, ito din, tikman mo.
Doon ka sa tago ko doon. Kasi punta ko.
Baka ano.
Ba't pwede mo na i-zoom ah?
Okay, doon. Siyempre, kailangan makita yung ano, kung maluto ba talaga yung itlog. Kasi, ano eh, mga sinungaling yung iba eh.
Doon lang tayo. Init.
Ilan muna ako. Mainit daw eh.
Pwede mo i-zoom na eh?
Ano yan pa?
Wag, lapit ka rito para makakita yung ano. Naka-play ba yan?
Baka malaglag to ang iPhone ah.
Naka-play ba yan? Baka hindi naka-play yan.
Naka-play na to.
Naka-play yan? Sige. Mainit na to sigurado. Kanina pa to eh.
Diyan, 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 ganyan ka. Diyan, diyan. Ayan na guys. Binibiyak na yung ano, itlog ng dragon.
Eh, mantika to. Putang ina. Ay, dito. Tingnan natin kung maluto yan.
Tingnan natin guys. Ayan, oh, umuusok oh.
Umusok. Di ba umusok?
Oh, oh.
Sige. Hindi, patay mo muna ang video. Hayaan muna natin yan siya.
Ano ba tayo?
Patay mo muna ang video. Ayan o. Balik. Hindi guys. Isa lang kawali dyan. Patay mo na yung video.
Ayan na.
Itlog pa rin.
Guys, 2 oras na. Putang ina mo. Huwag mo ano. Ulit, ulit, ulit. Guys, 2 oras na ito. Hindi ako naniniwala talaga na naluto yung itlog sa init ng araw. Ayun oh. 2 oras na to. Tingnan mo nangyari sa itlog. Ayan oh. Dito tayo sa ano, dito tayo sa madilim. Ayan oh. Ayun yung itlog oh. Ah, sobrang init ng hawakan. Pero yung itlog natin, ganyan pa rin oh. Okay guys, kanina pa to nakababad. Sobrang init ngayon oh. Ayun oh, tirik na tirik yung araw oh. Ayan oh. Tapos yung itlog natin oh. Tingnan mo. Walang nangyari. <laughs> So yun lang guys, share ko lang, sinasabi ko lang yung totoo. Bye-bye. Bye-bye guys.